Dapat ko na ba siyang pakawalan o manatili pa, ay isang napakasakit pero totoo at mahalagang tanong ng puso. Sagutin natin ito ng taos at malinaw. Pakawalan na siya kung ikaw lang ang lumalaban. Kung wala na siyang effort, walang balak makipag-ayos, o pinili ka na lang talagang iwan, huwag mo na pilitin ang sarili mo sa taong hindi na ikaw ang gusto. Mas nasasaktan ka na kaysa sa sumasaya. Kapag puro sakit na lang ang naidudulot ng relasyon, walang respeto, tiwala, o pagmamahal, hindi mo na obligasyon manatili. Pinipigilan ka niyang lumago. Kung iniwan ka pero nakatali ka pa rin emotionally, baka hindi mo na makamit ang mas magandang buhay o bagong pagmamahal. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay yung kayang pakawalan ng taong hindi na para sa'yo. Heart, manatili pa kung nagkahiwalay kayo pero may pag-asa pa. Halimbawa, LDR lang ang dahilan, o parehong may pagkukulang pero willing kayong ayusin. Pareho kayong nagmamahal pa. Kung alam mong mahal ka pa rin niya at may respeto, baka kailangan lang ng space, hindi separation. May closure na kulang. Baka hindi ka makaalis kasi may mga tanong kang di pa nasasagot. Maaaring hindi mo pa kailangan manatili bilang partner, pero kailangan mo muna ng linaw para tuluyang pakawalan. Tanong mo sa sarili, totoo pa ba ang pagmamahal niya? Mas masaya ka ba nung kasama siya, o mas masaya ka ngayon kahit mag-isa? Kung siya ang babalik bukas, handa ka bang kalimutan ang sakit? Paalala, ang pagpapakawala ay hindi kahinaan. Sa totoo lang, madalas ito ang pinakamatapang na desisyon. Kaya kung pakiramdam mo na wala na siyang balak bumalik, piliin mo ang sarili mo. Hindi mo kailangang maghintay sa taong hindi na rin naghihintay sa'yo. Mahalin ang sarili bago siya.